Oh, shout out digdi sa mga Alpha Kappa Panot. Yan, si alias Busgal ng letter B. <laughs> Ayan, so meron kaming kasamang congressman. <laughs> At siyempre, si Suliman Terence, paki-follow sa kanyang FB account. Yan, and si James. Ayan. Driver ng, ayan, Julian Jeepney. At siyempre, yan din, the best, Felix the Cat. <laughs> Felix the Cat sa JJ kulay asul na jeepney. Ayan.
Felix the Cat.
Si Sir, si Sarge.
Ay, bye, bye, bye. Si Tatabon.
Si Tatabon.
Tatabon.
Alias a Red Horse.
<laughs> Ayan, paki-follow niyo si Suliman Terence. Yan, isang relihista. Relihista. O, anong sabi mo tabi, boss? O, shout out mo na.
Mag-shoutout ka, boss. Shoutout tabi sa mga
Follow my FB account.
Please follow my FB account, Terence Suliman. Happy New Year!
Alias Ampatuan.
Ampatuan.
And this is the Rodolph the Raider.
Congressman.
Ang congressman namin dito sa Tugasan. Salceda.
Ayan, salamat sa mga followers. Sweet Lover fan page. Sheesh! Ay pa. Oh, sabay tayong bagong dating. Ay, masulaw garing.
Sheesh!
Kumikinang-kinang.
Alias Boss nga.
Ayan, si Kuya Edgar, ang driver na Sweet Lover, pigtabangan baga ni Kuya Lloyd Spool sa kanyang pagka-aksidente. Pero ngayon, okay na. Okay na. Tinulungan niya ni Lloyd Spool, ang charity vlogger ng Legazpi City. Siyempre, kung gusto ninyo kumuha ng motorsiklo, pumunta lamang sa Motor Trade Top Line diyan sa Daraga. <laughs> Kung gusto ninyong magkaroon ng tama, tumaya kayo. <laughs> Oh, nagatalikod ka! <laughs> Oh, ice cream. Malipot.
Oo, natural.
Kung kayo inabot ng gutom, mag-order lang kayo ng sinapot. Shout out na. Yan, oh, so pamangkin mo, naka-follow na sakuya si Sinapot Junior. <laughs> Maga-vlog na baga kuno siya.
Ay, gawa. Si kuya baga, so driver sa bus siya to.
Si De Los Santos?
Taga vlogger naman, pero
Ayan po ang driver na vlogger, si Rocky. <laughs> Oh, R O space C space K Y. Yeah, Rocky. Rock and roll.
Salamat sa Sweet Lover na walang jowa. <laughs>